Mga rebeldeng Houthis, armadong grupo na desididong salakayin ang mga barko na tumatawid sa makitid na Red Sea kung may ugnay ang sasakyan sa Israel. Yung ibang cargo ships ay ayaw nang dumaan dahil sa peligro at lumihis sa ibang direksyon. Kaya dahan-dahang nagtataas ang presyo ng import at export. Kung hindi mapipigil, maaaring bumagsak ang ekonomiya ng maraming bansa. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na isang grupo ang nabuo bilang tugon sa problema at pagdating sa labanan pangkaragatan, iba na ang usapan. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Habang patuloy ang pakikipaglaban ng Hamas sa bandang ibaba ng Israel, sunod-sunod naman ang pagbomba ng Hezbollah sa bandang itaas at ang mga rebeldeng Houthi ang naghahasik ng gulo sa Red Sea. Mula noong nai-intercept ng Amerika ang missiles ng Houthi na patungong Israel, nagbago ng taktika ang mga rebelde at pinuntirya ang makitid na karagatan. Kung hindi nga naman nila mabomba ang Israel ng direkta, doon na lang sila gaganti sa mga barkong tumatawid. Kaya ngayon mababalitaan na inaatake ng mga Houthi ang mga container ships na nagdaraan sa Red Sea, lalo na kung ito ay mula sa mga kaalyado ng Estado, sa dahilang ipinangangamba ng buong mundo. Kaila sa marami na ang Red Sea ay daanan ng mga container ships na may kargang mga produktong pang-import at pang-export. Kasama dito ang krudo at langis. Sa makatuwid, mga labing limang porsyento ng daanan ng mga produkto sa buong mundo ay tumatawid sa Red Sea. Ibig sabihin, ang karagatan ay mahalaga sa ekonomiya ng maraming bansa, lalo na ng mga bansang kaalyado ng Israel. Kaya siguro napag-isip ng mga Houthi na mas makakatulong sila sa Hamas kung hahadlangan ang mga barko ng alyansa. Buwan ng Nobyembre taong two thousand twenty-three, hinijack ng grupo ang Galaxy Leader na pagmamayari ng isang Israeli at nirentahan ng mga Hapon upang magdala ng mga produkto mula sa Turkey papuntang India.
Ikinagulat ng marami ang naganap at nakita sa video ang pagsalakay ng mga Houthi, lula ng isang helicopter sa plataporma ng sasakyan. Sinabi pa nga ng Gulf News na labing pitong Pilipino ang nasa barko nung ito ay hinijack ng mga Houthi at dinala sa daungan sa Yemen. Marami ang nag-akala na nakaisa lang ang mga rebelde sa pang-hijack ng Galaxy Leader. Ang hindi nila alam na ito ay simula pa lamang. Dahil ikalabing lima ng Disyembre ayon sa M S C Newsroom, na inatake ng mga Houthi ang container ship ng kumpanyang M S C Palladium, ang pinakamalaking container shipping companies papuntang Jeddah. Tinamaan ito ng missile kaya bumalik at hindi na tumawid. Wala namang napatay pero ilan ang nasugatan. Dahil dyan, nangamba ang iba pang malaking kumpanya na nagdadala ng mga produkto. Binalita sa Economy Mideast na sinuspindi ng kumpanyang Maersk ang kanilang mga cargo ship na dumadaan sa Red Sea at sa Suez Canal para makaiwas sa mga Houthi. Tapos ay sunod-sunod na ang mga kumpanyang ayaw dumaan sa Red Sea. Ayon sa Barron's, na isa pang kumpanya ang nagsuspindi sa kanilang operasyon dahil nga sa problemang dulot ng mga Houthi sa Red Sea. Upang makaiwas sa peligro, iikot na lang ang mga kumakarga ng produkto sa ibaba ng Africa. Mukha namang masusolusyonan ang problema kung sa ibang ruta na lang dadaan ang mga barko. Iyan ang akala nila.
Houthi rebels have forced shipping companies to divert their routes, with the U S warning the continued disruption will lead to higher consumer prices.
Bagamat nakaiwas na sa mga Houthi ang ilang mga cargo ships, hindi ito ang katapusan ng kwento dahil mayroon itong taglay na hindi magandang epekto. Sinabi sa Bloomberg na ang gulo sa Red Sea ay magpapataas sa presyo ng maraming produkto dahil tatagal ng karagdagang sampung araw ang biyahe bago makarating ang mga barko sa patutunguhan. Gagastos ng mas malaki sa gasolina, tapos karagdagang pasahod sa tauhan, sa mga mekaniko at tataas ang bayad nito sa insurance. Kung magkakaganon, ang konklusyon ayon sa Fortune ay magkakaroon ng inflation sa international trade. Sa madaling salita, maraming bansa ang maghihirap. Sino ang pipigil sa mga Houthi?
Nakakaahon pa lamang ang mga bansa dahil sa COVID nineteen. Mayroon ulit peligrong nakikinita ang mga ekonomista na parang kumukulong tubig. Kung aapaw ay, peligrong may kinalaman sa inflation o pagtaas ng mga presyo ng produkto at serbisyo. Ang paglihis ng mga barko ay may taglay na malaking gastos. Gastos na magmumula sa bulsa ng taong bayan. Marahil hindi na kaya ng mundo ang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, katulad ng sinabi sa Business Matters, na maaaring magdoble ang presyo ng langis kung magpapatuloy ang pag-atake ng mga Houthi sa Red Sea. Mantyakin mo sa Pilipinas kung magkakatotoo ang sinasabi ng mga eksperto, doble ang presyo ng napakamahal na langis. Siyempre kung tataas ang presyo ng langis, lahat ay tataas. Ang kuryente, tubig, pamasahe, at iba pa. Hindi lamang sa gitnang silangan darating ang sinasabing ripple effect ng nangyayari dahil sa bansang India, sinabi ng isang secretary ng Commerce sa Indian Express na dahil sa gambalang nagaganap sa Red Sea, nagtataas ang presyo sa bansa at maaaring lumala ang krisis. Sa Singapore ay ganun din ayon sa C N A, na kung magpapatuloy ang peligro, kahit bansang Singapore ay apektado. Siyempre, kahit ilang bansa lang sa Asia ang apektado, siguradong madadamay yung iba. Kaya bilang tugon sa nakikitang krisis sa buong mundo, isang koalisyon ang binuo upang barahin ang mga Houthi sa kanilang ginagawa sa karagatan. Sinabi sa Reuters na dalawampung bansa ang sumali sa koalisyon ng Navy sa Red Sea. Ganon din ang binalita sa T R T News na sobra sa dalawampung bansa ang kasali sa koalisyon. Pero hindi lang basta pipitsuging bansa ang sumali dahil ayon sa The Maritime Executive na labing dalawang bansa ang nagbabala sa Houthi, kasama ng Amerika ay ang Britanya, Australia, Canada, Japan, Denmark, Germany, Italy, Netherlands, New Zealand, Singapore, pati ang Bahrain ay kasama din. Kung susuriin, ang mga kasali sa koalisyon laban sa Houthi ay mga bansang apektado ng Red Sea trade, kaya desidido ang mga ito na lumaban at karamihan sa kanila ay kasama sa top ten na pinakamalakas na Navy sa buong mundo. Bagamat hindi lahat ng bansang sumali ay magpapadala ng kanilang mga barko, yung iba ay suportang tauhan lamang. Ganun pa man, kahit na Navy lang ng Amerika ay siguradong walang sinabi ang mga maliliit na bangka ng mga Houthi. Sa makatuwid, ilang araw pa lamang ang nakalilipas nang binalita ng Al Jazeera na pinalubog ng Estados Unidos ang tatlo sa apat na bangka ng mga Houthis kung saan napatay ang sampung rebelde nung inatake ng mga nito ang barko ng Maersk Hangzhou. Ito ang unang pagkakataon na gumamit ng sandata pandepensa ang koalisyon laban sa Houthi. Dahil sa nangyari, inulat ng dahil na nagpadala ang Iran ng isang barkong pandigma sa karagatan bilang suporta sa mga Houthi.
Alam ng mga alyansa na kung magpapatuloy ang mga rebelde sa Red Sea, apektado ang ekonomiya ng buong mundo. Kaya noong isang linggo, inulat ng politiko na nagbabala ang Estados Unidos sa Houthi na may masamang kahihinatnan ang ginagawa nila sa Red Sea. Tila ba pinaalala lang ng alyansa ang pagpatay nila sa sampung rebelde noong isang linggo. Pero mukhang hindi marunong umintindi ang mga Houthi at gumamit ng sea drone upang atakihin ang isang barko ng Amerika. Pero ang sabi sa Reuters na hindi raw ito umabot sa target dahil ilang kilometro ang layo ay sumabog ito sa gitna ng karagatan. Hindi maunawaan ang tunay na dahilan, pero siguro naiintindihan ng mga Houthi na wala silang kalaban-laban pagdating sa digmaang pangkaragatan at sila na siguro mismo ang nagpasabog ng drone para hindi sila balikan ng alyansa. Ano't ano pa man ang katotohanan, sila man ang nagpasabog o ang Estados Unidos, kahit saan tignan ang sitwasyon, hindi mananalo ang mga maliliit na barko ng Houthi laban sa mga airstrike carriers. Kahit nga yung mga drones nila ay nasasapul. Katulad ng binalita ng Navy Times noon lang Sabado, ika-anim ng Enero ngayong twenty twenty-four, na pinasabog ng U S S Laboon sa Red Sea ang isang drone. Pero hindi matiyak kung sino ang nagpalipad. Mula noon, sinabi ng mga Houthi na kung dadaan ang mga cargo ship sa Red Sea, kailangan nilang magsabi para hindi sila atakihin. Marahil, ayaw nilang salubungin ulit sila ng mga bansa at malagasan na naman sila ng mga tauhan. Anong aral ang mapupulot dito? Bagamat ang gulo sa makitid na Red Sea ay hindi kasing lubha ng digmaan sa Gaza Strip, pero ang resulta sa pagsalakay ay aapekto sa ekonomiya ng daigdig. Kaya kung magpapatuloy, mas kakalat pa ito sa buong gitnang silangan. Patunay lamang na sa ayaw man natin o sa gusto, lahat ng nasyon sa mundo ay magkakapit-bahay. Kahit malayo ang labanan, pwedeng madamay ang mga bansang walang kinalaman. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.